Kapag nagwalay tayo ng mga biik, importante po na makakain sila agad. Pero iwasan din po natin na bigyan sila ng sobrang daming feeds dahil ito po ay maaaring makaapekto rin sa kanila. So ang pagpapakain po natin ay unti-unti lang pero madalas. Ang mga ito po ay mga bagong walay na biik at makikita po natin na although kumakain sila ng paunti-unti pero hindi po sila lahat ay magana. So ngayon po, subukan natin lagyan ng gatas. And ayan po, makikita natin na lahat na sila ay kumakain dahil nga po mas gusto nila yung Early Wean Immunobooster na may halong gatas. Ito po kasi yung nakasanayan nila nung sila po ay nasa nanay pa. So mas mabuti po na wag muna natin baguhin kung sila po ay nasanay sa ganitong type ng pakain, yung booster na may gatas. So hayaan na lang po muna natin ito dahil nga ang gusto natin ay makakain sila kaagad pagkatapos po nilang iwalay. So ito naman po ay itatransition din natin.